Lambing sa akin na gusto akong makatabi bago matulog. Bakit may naglalambing sa akin? Hmm? Bakit may naglalambing sa akin? Aba! Nanggigigil ako. Nanggigigil ako sa naglalambing sa akin, no? Gusto ko nakaunan sa arm. Huh? Nanggigigil ako sa naglalambing sa akin. Bakit may naglalambing? Hello? We! Ah, diniin ang mukha. <laughs> Bakit ganun? Bakit ganun? Ganun, ganun ang lakas naman. Hmm? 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 Uy, tulog ka na dyan? Matulog ka na dyan? Tatabi ka sa akin? Ha? Ay, wagas ah. Sa unan ko pa mahiga. No, eh, paano yung arms ko nandito? Oh, layo oh. Oh. Hmm. Paano yan? Dapa ka na lang dyan. Tulog na tayo? Huh? Sleep na tayo? Hinahanap talaga yung kamay ko. Ganyan, holding hands na lang tayo. Ayaw? Wow, bait, matulog na siya. Tulog na siya. Good night. Good night. Tulog na siya. Ayan. Tulog na siya. Hmm. Nakapatong sa unan. Tulog na yan? Ah, kailangan nakahawak yung kamay. Sige, hold mo yung kamay ko. Hmm. Sleep na tayo. Good night. Sleep na tayo. Ba, wala na. Tulog na siya. Nakapikit na nga siya. Ayos ah. Good night. Tulog na nga siya.